Anong sudan, day? Walang ulam? Pwede bang igisang yelo? Siyempre hindi. Mamamalengke tayo. Pero gusto kong makiuso. Gusto ko, nakikita ko kasi marami sa mga TikTok, sa mga ano na, nag-challenge sila for 1,000. Gagawin ko yan. Ano ang mabibili ko sa 1,000 hanggang saan aabot yung 1,000 ko? Let's go! Come on! So yung bata ah, bantayan nyo yan. Ang hirap-hirap kaya gawin yan, tsaka hindi na ako makakaubuo ng ganyan. Sinelas ko, day! Ba yan? Naku, may bisita pa ako dito, oh. Iiwanan ko muna yung bisita ko.
Ha? Sino ba? Ay, Diyos ko. Eh, teka lang, nakakaya na.
<laughs> Sinelas ko. Oh, bantayan mo yung inaanak mo, ha? Ay. Oh, siya muna.
Makikain lang ako, babantay mo din yaya mo.
<laughs> Oo, 1,000 lang ang budget natin. Bantayan mo yung inaanak mo dyan. Naisip ko, ang lulutuin ko ngayon ay simula nung pagkabata ko, yung mga pagkain na bumuhay sa amin, mga pagkain na nakasurvive kami ng pamilya ko. Yan. Yan ang lulutuin ko ngayon. Yung mga easy to cook, very economical. Wow! Paano spell economical? Basta matipid. Gulay na masustansya na sinusuka ng kapatid ko si Dino hanggang ngayon. <laughs> Oo, basta, yun ang lulutuin natin. Iba't ibang klase yan. Ha! At pagkakasyahin natin 1,000. Ay, sorry, nasundot ko ba mata niyo? Ay, ay, nasaan na tayo? Ay, parang wala naman kami nadadaan ng ganito. Diyos. Totemo daisuki Doraemon. <laughs> O yan, nandito tayo ngayon sa Talipapa. Dito sa Ibaan, Bataan yan. Kung saan ay mamimili na tayo. Titignan natin kung anong mabibili ko sa 1,000. Let's go! Tara na, mamamalengke ako. Tignan natin kung saan aabot ang 1,000. Okay? Pabili! Tao po! Ano mga gulay mo na?
Kamusta na yung bahay nyo?
Wala. Apo, maayos naman. Ah, talaga po? Kuya, dalaw ka naman sa bahay. Lagi may problema yung kuryente namin.
Saan kayo pupuntahan? Saan dyan? Sige pa. Magkano na to?
10 po.
Bakit? 10 piso? 10 piso?
Doon po sa may dulo po ng mga
Saan? Huwag ka turong-turo, baka manuno ka. Saan? Saan? Magkano na talbos?
10 po.
Bakit? 10 piso rin? Okay, aray ko. Hi! Giniginaw ba yung mga gulay niyo? Ba nakakumot? Ah, oo. Kala ko giniginaw yung gulay yung mga nakakumot eh. Yan. Tapos pipili tayo maganda. Nung araw, aray ko. Nung, ayan. O, tapos, tama-tama, pag di ka pa naghihilamos. So, yan. So, 40 na to.
Apo.
O, 40 na yan, ha. 40 na. Sa talong.
120 po.
Kilo. 120 talong, ha. Kilo. O. So, magluluto tayo ng mga gulay na lutuin namin nung bata kami. Paano kami nakasurvive? Gamit ang sardinas. Wow! Sardinas at tuyo. Tuyo, magkano kilo?
Ano po na yun, naka-ano lang po siya, naka 20 po.
Nakabalot? Magkano yon? 20. Ilang piraso? 5? 5 piraso? Ah, sige, pahingin dalawang balot. Sayote. Magkano na sayote?
120 po.
Bakit? Yan.
Ayan po, 84.
Ah, 84 na yan!
Opo.
Bakla! 84 na to. 84 na to dalawa! Naku, ipagdadayet ko na lang yung isa ko yan. <laughs> Sige, 84 na yan. Sibuyas, kamatis. Sibuyas, kamatis, bawang, tiga ano lang. Kano na sibuyas?
120 po, 220 po.
Bakit din? De, 1/4 lang. Tsaka 1/4 na kamatis. Dapat, ang bibili yung kamatis, yung hindi pa masyado hinog na hinog para tatagal siya. Diba eh? Yan. Kasi pagka binili niyo hinog na hinog na, baka bukas ng ano, hindi na siya carry, mabubulok na agad. Tignan mo kung 1/4 na yan, nak.
Wait mo nga.
Eh, 1/4 na ba? So, oh, baka mamaya lumampas ako ng ano, kailangan 1,000 lang yung challenge ko eh. So, nasa magkano na ako?
279 po.
270 na! <laughs> Ito. One. At magkano isa ito?
35.
Isa.
Diba? Eto, magkano?
Ano po, 30 po dyan.
Ha?
Pwede po magpa-picture. Diyos ko, nakilala ko kayo. Idol ko kayo eh.
Di, doon po kayo.
Ay, kayo ma'am!
1.
<laughs> Talaga naman tayo sa personal, madam eh. Kayo pipicturan ko eh. Ay, kayo ma'am, pipicturan ko.
Ah, okay.
Kayo talaga, madam. Ah, picturan kayo.
Okay.
Thank you po.
Magkano to?
30 po.
30? Naku, huwag na mantika. Huwag na nga tayo magmantika. Magkano na?
439 po.
4.
39.
Ah! Ayun na, meron pa naman ako ibang gagamitin sa bahay eh. 439, chuchu, chuchu, keme. Ito masarap to eh. Kano tali nito?
10 po.
10. Sige. 1. Galunggong.
Ay, 240 po.
Eto, magkano dito? Dito.
240 din.
Pareho lang.
Apo.
240. Kalahati lang. Magkano na yung pinakamurang bigas ngayon? Ha?
60 po.
Pinakamura, 60? Talaga?
Ay, 51 dito, ma'am, Mariveles.
Mariveles, yun ang pinakamura?
51. Hindi pa bumababa, oh.
51?
Kahit sa palengke.
Oh, ngayon, di ba kalahating kilo nito? Yung matitira, yun ang pambigas. And then that's it. We're done. Ay, itlog. Bigyan mo ka ng itlog, mga 6 na piraso lang, nak.
Pwede po kami magpa-picture?
Yan. Ano yung bata? Huwag ka muna basta tatawid, ha? Ready? Oh, go. Okay na, nak? Yung matitira, magkano patira ko? 6.
677 po.
677 pa!
Ilang kilo po ba sa bigas?
Pero, sandali. 677 pa, no? Lahat. Magkano sukli?
323.
Yan, 323 yan na yung bigas. Ah! Wait, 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 wait. Magkano sa saging?
100 po ang kilo. Ano po ba yung sabaw o yung ano po?
Hindi yung pang ano, yung pang...
100 po ang kilo.
Hindi. Basta yung 300 bigas. Yung sobra, saging na lang. Saging lang ang may puso. Dapat meron ka din nun. So, 323 ang sukli. Tama?
Apo.
Oh, yung sukli ko, bigas na lang, tapos yung saging, sige na. Basta eksakto nyo ng 1,000. <laughs> <laughs> Ready ah? 1, 2, ay ba?
Thank you po.
Ang likot ng kamay, magnanakaw. So, sarado na ako 1,000.
Apo.
Ah, galing ko talaga! Ang galing ko naman! Ah! So, sa 1,000, ang nabili ko ay, ilang kilo tong bigas ko?
Bali lima po.
5 kilos of... Pero ito, depende pa rin to kung gaano kayo karami sa pamilya. So, ang nabili ko, talbos, dalawang tali, dalawang taling kangkong, sayote, dahon ng ampalaya, kalahating kilong isda, tapos saging, mantika, sibuyas, kamatis, sardinas, tuyo, sardinas, tuyo, itlog, saging, dahon ng ampalaya. <laughs> Ang dami ko, titignan natin. Okay, this is the 1,000 peso challenge. Alam nyo, kasi para maramdaman nyo talaga, kailangan kayo mismo ang pupunta. Personally, you have to do it personally. Kailangan kayo, raramdamin nyo. Hindi pwede yung narinig lang na ganito, sinabi ni ganito, ganito ang kilo. Iba kasi yung kayo mismo ang nandun. Para ramdam nyo talaga. Okay? Let's go!
Kaya kukuha na kami ng plato.
Walang driver! Hi! Alright, so ito ang ating napamili ng bonggang-bongga sa halagang 1,000 pesos. Meron akong 6 na egg. Wow, ako may egg. Bumili ako ng saging kahit papano, di ba? Kailangan din natin ng potassium. Ayan, meron ako 3 piraso, hindi na rin masama. Tapos, mantika ng mga panggisa-gisa. So, para makatipid tayo, ito nang binili natin. At saka, para hindi rin tayo. Kasi alam nyo, the more na marami ka nakikitang mantika, the more na paparaming ginagawa, nilalagay mo, hindi ba? So, tama rin yung may ganito ka para titipirin mo. So, ibig sabihin yan, makakatipid ka na sa mantika, makakasave pa sa health mo, di ba? O. Dalawang tali ng kangkong, 10 piso isa. So, 20 na yan.
Yan. Tapos, meron tayong dalawang tali din ng talbos ng kamote. So, ito ang problema natin. Siyempre, mga bata, hindi naman karamihan kumakain yan. So, kailangan natin silang turuan talaga na kumain ng mga gulay. Bukod sa masustansya, minsan kailangan din naman talaga sa budget na ano. And then, kalahating kilong GG. Kalahating kilong GG. Tapos, meron tayong dalawang taling ampalaya. Masarap ito igigisa rin niya. Masarap yan. Ituturo ko sa inyo yan kung paano. Tapos, meron tayong jaran! 4 na sardinas. Dalawang ganito. Yan. At saka dalawang ganites. Pagkatapos, meron tayong 1/4 na kamatis at 1/4 na sibuyas. Yan. Pagkatapos ay ang dalawang balot ng tuyo at meron tayong sayote, dalawang piraso na umabot ng 80. Right? And ang 5 kilong bigas. Ito na raw po yung pinakamura. Sabi nung, ano, napaka-honest nung binilan ko, 51 pesos po ang pinakamura. Hindi po magano masarap, ganyan. Well, meron tayong pwedeng gawin dyan. Lagyan natin ng dahon ng pandan. Diba? Bukod sa babango siya, sasarap yung panglasa. Diba? Kung walang pandan, alam nyo, pwede din po yung konting-konti lang ng ano, lemongrass. Konting-konti lang ng lemongrass kasi matapang ang ano ng lemongrass. So, konti lang po yan. Sama nyo sa pag ano, ang mabango. Yan. So, magluluto na tayo. Pe-prepare natin yan. Titignan natin kung ilang araw aabot yung iba't ibang klaseng luto. Okay? Let's go!